Susungkitin. Susungkitin. Ay, andiyan si ma'am.
Sa labas na. Nasa labas.
Oh, andun pala. Andun din si sir na. Ay. May bunga yung kalamansi dyan.
Meron. Meron na.
Ah.
Minsan, nahuhulog, nahuhulog yung
Dati kumukuha kami dyan.
Oh.
Kasi ayaw ni sir yung bata pa. Sabi niya, bata pa, sayang daw. Pag wala kasi kalamansi, isa nauubusan.
Hmm.
<laughs> Sabi niya, pag ganito pa kaliit lang na kukunin. Eh, tingnan yung malunggay, oh. Hmm.
Nasaan na yung malunggay mo tanim?
Ayan, payat.
Malunggay, kangkong yan.
Aw, kangkong. Malunggay.
Ang malunggay talaga, kahit pinatayo mo lang, namumuhay na.
Mm, ano kasi, basa yung lupa.
Buti parang inano lang yan yata dyan. Natakpan lang lang, hindi naman yan sinadyang itinanim.
Inano lang yan, pinasandig.
Kaya nga.
Ay, pinasandig lang siya.
Ito, kangkong.
Payat eh. Para na tuloy siyang Chinese kangkong. <laughs> Yung Chinese na kangkong ganyan.
Oh.
Yung sobrang niwang. Mangkit kaming malunggay, guys. Ang taas. Kasi hindi abot to. Ang taas na ano niya. Puno. Aw! Hindi pa. Si malunggay. Malunggay. Ay, ang ano, hindi na mumunga.
Ano?
Ay,
Ano yan?
suha ba yan? Suha yan, di ba?
Oo.
Lalaki siguro.
Suha ba ito? Oo, suha.
Parang suha yata yan.
Suha. Kasi,
Baongon yan sa amin, ha? Tawag sa inyo.
oo. Ano ang tawag niya sa amin? Yung,
Yung sinasabi nila pag na ano, papait.
oo.
Baungon. Tingnan natin yan. Baka mabubuhay yan siya. Balikan natin after five years from now.
<laughs> Baka nga sa ano.
<laughs> Kamusta naman yung, yung pananim mo? Andiyan si sir. Labas?
Mama. Mama. Abot.
Mga pa ako.
Ayan o.
Ay! Sayang.
Dapat pinuputulan ni ano no.
Oo. Ayaw mo putulin yan eh. Yan ba yung arte meron din pa?
Tamad man yung ano na yun. Hardin na.
Meron din pangalan na.
Si Kuya Rene.
Sarili pangalan na.
Oo, pares sila Rene pangalan.
Sarili din pala pangalan niya.
Oo, dapat yung mga gulang-gulang na. Oo, kaming malunggay. I, ano yan, ilagay sa manok.
Dapat kasi pinuputol.
Chicken. Chicken na native.
Pinuputol talaga para, para nag-aano siya.
<laughs> Native. Mm-mm.
Nagbabago.
Ito, kasi pangit na siya. Gulang na. Sapliin mo nga. <laughs> Ayun doon sa kabila. Kinukuha lang nila dyan.
No, wala magkumukuha doon.
Mahirap. Yung ano. Laksan. Buang tal buang talaga to.
Baliw.
<laughs> Bakit ka dyan? Mahulog ka gani dyan.
Tayo lang.
May multo yata sumilip doon.
Pag yan nahulog dyan,
Ano yung pinatungan niya yung ano?
madubli ang kabalian mo dyan.
Imbis may laman pa konti.
Hmm. Oh. Maubos siya na ang buto mo, mabalik na siya.
<laughs> Uy, katok-katok pa ni siya diha.
Balik talaga. Ay, tama na to.
Ah, ayan na, itatanim na niya.
Sana mabuhay to. Habang buhay.
Habang buhay. Sana mabuhay habang buhay.
Mabuhay ka habang buhay. Hmm.
Balikan niya yan after one week.
After mga... Oh, buhay yan oh.
Mm-mm. Parang taniman sa bahay eh.
Maganda yan kasi buto yan eh.
Maliit lang yung daanan doon. Tapos taniman ito ng malunggay.
Saan?
Hahaba yan eh.
Saan na?
Papunta sa, kang, sa ano, bubong.
Ayos. Pwede yan pa. Aray ko.
Parang ganito lang kalaki ah. Parang ganun kalaki yung daanan doon. Sa motor ba? Motor lang yung nakakadaan.
Catwalk lang.
Ha?
Catwalk. Mga ganito lang kalapad.
Yung ano niya, daanan.
Kaya, Papasok sa inyo, sa bahay niyo mismo.
Sa bahay namin mismo.
Mismo. Ay, maliit yan yung parkingan mo.
Sa ba sa loob na parking yung motor.
Mm.
May parkingan man.
Parang ang dami nito ah.
Asa yung malunggay mo?
Ito, malunggay na kuan, greening, greenery.
<laughs> Diba? Pasensya na kasi maraming kalat. Okay. Ganyan pala yung nilinis.
Patay na aircon. Hindi siya nag-andar pa. Nag-electric pa na lang ito.
Bye-bye guys. Thank you for watching. See you in the next video. Babos.
Ito lang siya.
Sino siguro yun kumakatok-katok doon kanina?
Siya nga.
Dito man siya. Dito yata yun.
Multo yun, ala.
Kambal niya yata yun.
Oo, may multo tayo dun sa likod. Ala. Hmm.
Hi.
Hindi na kami pupunta sa likod ng multo. Pangalan buksan.
<laughs>
Ano? Ang galing mo umakyat ah.
Ah, tig.
May patuloy ako.
Pinto ba? Luwayog ni Inday, uy.
Sira na nga ito kauntog-untog eh.
Ito, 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 yan, oh.
Ayan, ito na yan.
Ito, te, ito, malala na, oh.
Hmm.
Tingnan mo, oh. Kunting ano na.
Ay, kailangan na yung palitan.
Bakit bahay? Dito yung tinapay? Lakas-lakas na unto. Hmm?
Pag lampok-lampok na yan, bigla yan malaglag.
Isa kanila, sir. Minsan lang yung malabas. Yung dalawa, pag nag-init ang tinapay.
Mm.
Lakas na.
May dahon pa.